Patuloy ang dagsa ng mga tao sa ikalawang araw ng Peace Rally ng Iglesia ni Cristo sa Quirino Grandstand. Ang buong detalye ng balitang yan ihahatid sa atin ni Gazi Sarip.
Patuloy ang dagsa ng mga tao sa ikalawang araw ng Peace Rally ng Iglesia ni Cristo o INC sa Quirino Grandstand. Ang iba, nagtayo na lang ng mga tent dahil galing pa sa malalayong lugar. Ngunit di nagpapadaig sa pagod at init ng panahon. Kaya payapa pa rin nakakadiskarte. Ang munting tindahan na ito na ang tindera galing pa sa Biñan, Laguna. Dito na natulog magmula noong unang araw pa lang ng rally.
Yung presyo po ng mga binibenta namin, yung sakto lang po sa mga kapatid po na bibili dito para hindi po sila ma-overprice dun sa ibang mga nagbebenta sa labas. Kaya nag-ano po kami na magbenta din dito.
Pangalawang araw niyo. Ang mga stall, kumpleto. May nagbebenta ng mga pagkain, payong, tubig at iba pa. Pero sa kabila nito ay ang tinig nilang nais mapakinggan kung bakit sila nandito.
Ang gusto lang din po talaga naming malaman is yung justice po na kailangan ng taong bayan, na kung ano po ba talagang nangyayari dun sa mga perang na mga tax po na nakukuha nila sa amin, kung saan po napunta.
Kaya't sa likod ng mga kasiyahan, salo-salo at kapayapaan sa rally na ito ay ang panawagan ng pananagutan sa mga lingkod bayan. Para sa D8TV News, Gazi Sarip, diretso sa punto, walang paligoy-ligoy.